Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea, muling pinatunayan ng Pilipinas na hindi ito uurong at hindi kayang sindakan ng kahit anong banyagang puwersa. Sa kabila ng paulit-ulit na harassment mula sa China Coast Guard at Chinese Maritime Militia, matagumpay na naisakatuparan ng Philippine Coast Guard at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang kanilang misyon na maghatid ng tulong sa ating mga mangingisda sa Bajo de Masinloc at Escoda Shoal. Isang buong araw na operasyon ang isinagawa sa ilalim ng programa na tinatawag na Kadiwa para sa Bagong Bayaning Mangingisda, o KBBM. Layunin ng proyektong ito na tulungan at suportahan ang mga mangingisdang Pilipino na araw-araw na nakikipagsapalaran sa ating mga karagatan, lalo na sa mga bahagi ng West Philippine Sea na madalas puntiryahin ng mga Chinese vessels. Ngayong araw, umabot sa halos 100 bangkang pangisda ang natulungan ng PCG at BFAR, mahigit 50 sa Bajo de Masinloc at higit 40 sa Escoda Shoal. Dala-dala ng mga barko ng pamahalaan ang higit 120,000 litro ng fuel oil, mahigit 600 grocery packs, at nakabili pa sila ng humigit kumulang 30 tonelada ng sariwang isda mula sa ating mga mangingisda. Ang hakbang na ito ay hindi lang simpleng relief operation, isa itong pahayag ng tapang, suporta, at soberanya ng Pilipinas. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Sa Bajo de Masinloc, tumulong ang mga barko ng PCG na BRP Teresa Magbanua at BRP Cape San Agustin, kasama ang MV Mamalkaya at 6 na patrol boats ng BFAR. Pero hindi naging madali ang operasyon. Harangan man ng 11 China Coast Guard ships, 11 Chinese Maritime Militia vessels, isang PLAN helicopter, at 3 PLAN naval ships, hindi umatras ang ating mga tauhan. Sa gitna ng karagatan, nagkaroon pa ng radio challenge mula sa China Coast Guard na nagsasabing ang presensya daw ng mga Pilipinong mangingisda ay nakakasira sa kanilang environmental reserve. Dito na pumutok ang matinding sagot ng PCG, malinaw nilang sinabi na ang Bajo de Masinloc ay bahagi ng teritoryo ng Pilipinas, at ang tanging may karapatang magdeklara ng environmental reserve dito ay ang pamahalaan ng Pilipinas mismo. Ang mensaheng ito ay malinaw, walang puwang ang pananakot sa ating sariling karagatan. Ang bawat alon ng Bajo de Masinloc ay saksi sa determinasyon ng ating mga marino na ipaglaban ang ating karapatan. Habang abala ang ibang barko sa Bajo de Masinloc, sa Escoda Shoal naman ay humarap sa parehong peligro ang PCG at BFAR.
Aabot sa 10 CCG vessels, 10 Chinese militia boats, isang PLAN helicopter, dalawang naval ships, at isang high-speed response boat ang nagpakita ng agresibong presensya. May mga ulat ng water cannon activation ng mga barkong Tsino, malinaw na pagtatangka na takutin at paalisin ang ating mga kababayang nangingisda. Pero gaya ng inaasahan, hindi umatras ang mga Pilipino. Pinangunahan ng BRP Melchora Aquino at BRP Cabra, kasama ang limang patrol boats ng BFAR, ang operasyon. Sa pamamagitan ng matinding disiplina at husay sa pagmamaniobra, matagumpay nilang naihatid ang mga fuel subsidy, pagkain, at yelo para sa mga mangingisda. Natapos ang misyon ng ligtas bandang alas 7 ng gabi, isang tagumpay na tunay na nakaka-proud. Ayon kay Admiral Ronil Hill Gavin, Commandant ng PCG, ang PCG at BFAR ay mananatiling matatag sa aming tungkulin na protektahan ang kaligtasan at seguridad ng bawat mangingisdang Pilipino. Ang aking pangunahing layunin ay tiyakin na hindi kailanman mapipigilan ang kanilang kabuhayan ng anumang banyagang puwersa. Dagdag pa niya, buong suporta nila ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa paninindigan nitong ipagtanggol ang bawat pulgada ng ating soberanya. Ang pahayag na ito ay hindi lamang retorika, ito ay isang malinaw na posisyon ng pamahalaan, ang West Philippine Sea ay atin. At sa kabila ng mga panggigipit, mananatili tayong tumatayo ng may dangal at determinasyon. Ang Kadiwa para sa Bagong Bayaning Mangingisda ay hindi lamang simpleng programa ng pamimigay ng tulong. Isa itong konkretong simbolo ng pagkilala sa mga Pilipinong mangingisda bilang mga bagong bayani ng bansa, mga taong patuloy na lumalaban para sa kabuhayan, pagkain, at karapatan sa ating karagatan. Sa panahon kung kailan ang West Philippine Sea ay nagiging arena ng geopolitikal na tensyon, bawat resupply mission ay nagiging act of defiance laban sa pambubuli ng China. Ang bawat galon ng gasolina at sako ng bigas na naipapasa sa bangka ng mga mangingisda ay may kasamang mensahe, hindi kami titigil, hindi kami aalis. Ang mga barkong gaya ng BRP Teresa Magbanua, BRP Melchora Aquino, at BRP Cabra ay nagsisilbing buhay na simbolo ng pambansang tapang. Sa bawat layag nila, dala nila ang mensahe ng pagkakaisa, na sa gitna ng pananakot, mananatiling buo ang loob ng mga Pilipino. Maraming eksperto ang naniniwalang ang tagumpay ng resupply mission na ito ay patunay na lumalakas na ang kapasidad ng Pilipinas na mag-operate at magpatrolya sa sarili nitong teritoryo. Habang dati ay limitado ang kakayahan ng bansa na tumugon sa harassment, ngayon ay mas malinaw na ang mensahe ng gobyerno, handa itong protektahan hindi lang ang karagatan, kundi pati ang kabuhayan ng mga mamamayan. Sa social media, marami ang nagpahayag ng suporta sa PCG at BFAR.
May mga nagsabing, ito ang tunay na gawa, hindi salita. Ang iba naman ay nagsabing dapat nang dagdagan pa ang mga misyon na katulad nito para tuluyang mapalakas ang presensya ng Pilipinas sa mga pinagtatalunang bahagi ng dagat. Sa kabila ng agresibong kilos ng China Coast Guard, malinaw na ipinakita ng PCG na ang Pilipinas ay hindi padadaig. Ang kanilang pagpigil, pagharang, at pananakot ay hindi sapat para pahintuin ang isang makabuluhang humanitarian at economic mission. Kung tutuusin, bawat matagumpay na operasyon ng PCG at BFAR ay isang diplomatic statement na hindi maaaring diktahan ng sinumang banyaga kung sino ang may karapatang maglayag at maghanap buhay sa sariling karagatan. Ang West Philippine Sea ay hindi lamang isyu ng teritoryo, ito ay isyu ng kabuhayan, karapatan, at dangal ng bansa. Habang nagpapatuloy ang tensyon sa West Philippine Sea, inaasahang mas dadami pa ang mga ganitong misyon. Ang KBBM ay inaasahang magiging tuloy-tuloy na programa, kasama na ang pagdadala ng medical supplies, communication equipment, at iba pang pangangailangan ng ating mga mangingisda. Ang ganitong mga hakbang ay nagpapakita ng malalim na pangako ng gobyerno sa pagprotekta hindi lang ng teritoryo, kundi ng mismong mga Pilipinong nakatira at naghahanap buhay sa mga lugar na ito. Sa huli, hindi lang ito laban ng mga sundalo at Coast Guard personnel, ito ay laban ng bawat Pilipino na naniniwala na ang ating karagatan ay atin, at dapat ipagtanggol ng buong puso. Ang matagumpay na resupply mission ng PCG at BFAR sa Bajo de Masinloc at Escoda Shoal ay higit pa sa simpleng operasyon. Isa itong patunay ng tapang, determinasyon, at pagkakaisa ng bansang Pilipino sa harap ng pambubuli at pananakot. Sa kabila ng panganib, ipinakita ng ating mga marino at mangingisda na hindi kayang patahimikin ang kanilang diwa. Habang may mga tulad nila na patuloy na lumalaban, mananatiling buhay ang apoy ng kalayaan at karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea.